Ninong! Ninong, wala si Grace!
Hanapin mo doon. Baka nandun lang yan. Ano, Emily? Wala.
Ninong! Wala po si Grace eh! Kahit saan wala siya.
Gisingin mo si Vega. Maghanap kayo dyan sa tabi-tabi.
Hindi mo na kailangan makipag-bonding sa mga tao dito. You don't have to do human things. Aalis ka rin naman, di ba? Iiwanan mo kami. Mabuti pa umuwi ka na lang, ayusin mo yung bag mo. Yun man talaga ang gusto mong gawin eh. Iwanan kami.
Carlo.
Grace? Grace!
Ma'am Grace!
Grace! Grace!
Oh, sabi ko po sa'yo, Daddy, babalik sa atin si Tita Grace eh.
Pero sir, ba't ganun si Ma'am Grace parang nahihilo na ewan?
Hindi ko nga alam eh. Bigla na lang siyang bumagsak, tapos parang nahihilo, parang groggy. Yan. Oh, may kumakatok.
Ah, wait lang po.
Si Carlos.
Oh, Seth.
Ah, Ninong Sef!
Carlos.
Ninong Sef! Ninong Sef, alam niyo po ba, bumalik na si Tita Grace!
Nasaan siya? Is she okay?
Yeah, andun siya sa guest room, nagpapahinga. She's unconscious, but she's alright.
How did you find her?
Bigla na lang siyang dumating. Parang pagod na pagod eh. Tsaka parang groggy siya. Teka muna, ba't ngayon ka lang?
Sorry, nagka-aberya kasi yung sasakyan ko eh. Sabi mo she's unconscious. Wala ba siyang nasabi sa'yo?
Wala naman, wala.
Ah, Dok, kasi nung dumating dito si Ma'am Grace, parang may something sa kamay niya. Hindi ko alam kung pinagdaanan ba yun ng dextrose? Tama ba?
Wait. Na naka-attach sa kanya? Carlos, can I check on her? I have a feeling she was drugged.
Kaya pala siya parang nahihilo. Napansin ko nga rin yun eh.
Ah, sir, dalhin kaya natin siya sa ospital. Baka nalason si Ma'am.
No, wag sa ospital. She's safer here. Seth, you might be able to do something for her.
I can flush out the toxins from her body. Meron akong stock ng IV fluid dyan, tsaka line. Ako na magsuswero sa kanya.
Pare, buti na lang nandito ka. Salamat. At saka Seth, I'm sorry kung pinagdudahan kita.
Wala na yun. I'm just doing what I can to help. Kunin ko lang ha.